Alas 7 na. 1, 2, 3, release. Alalay. Woo! KRPC! Kay ganda mong pagmasdan! Todo! Kalampag sa likod! Op, op, walang lalapit. Boy, boy. Hindi pwede. Bawal. Oras ng release. Bawal, bawal. Makakasira sa release. Papatawag ko kayo sa barangay. Kalampag, kalampag sa likod.
So yun guys, good morning. Yan. Abangan ngayon. Bali, binitawan yung ibon namin sa Narciso, Quezon. Bali, hindi yung makapag-abang ngayon. Bali, mag-aabang ngayon si paring Jerome. Kaya ipe-prepare natin yung mga gagamitin niya. Buksan muna natin yung ilaw, ano? Yung ilaw ng ibon natin. Ayan. Bali, kahapon naglinis na ako dito. Pakita ko sa inyo. Nilinis ko na yung area ng pag-aabangan niya. Dito kasi siya mag-aabang. Ayan, nilinis ko na yan. Ayan. Tapos, i-ready ko na yung mga gagamitin niya. Ito. Ito yung gamit natin para mas malusog yung ibon natin. Molasses na nilagyan ng tiki-tiki tsaka honeybee. Tapos, ihahalo niya yan dito sa tubig yan. Prepare ko na rin yan. Mineral yan, di basta tubig. Pagka maghahalo kayo ng vitamin sa ibon, dapat malinis na tubig para goods na goods ang healthy ang ibon. Bali, ito yung mga breeder natin. Madilim pa dito. Kasi ito palang ilaw natin, ayun, oh. Kasi yan. Yan, yung mga warriors natin. Ito, nakasalang na tong John Arden natin. Ilalaro natin ang South 2026. Tapos ito. Ito yung magulang na nagpapanalo natin sa pooling. Ayan. I-ready ko na lang muna yung mga ito, stock bird natin. I-ready ko lang yung mga gagamitin ni parang Jerome. Let's go. Ayan, ito yung patuka namin. Pangsalubong namin. Ayan. Ayan. Ay, medyo madilim eh, no? Tayo sa liwanag para makita ng mga ating mga viewers. Ayan. Ayan guys, ah. Ayan. Munggo, safflower, tapos brown rice.
Yan yung mga ginagamit natin. Tsaka konting kalapatids para magkaroon ng konting mais. Ayan, o. Yan. Yan yung ginagamit namin. Pinang-mimix namin. Pang salubong, tsaka pang pagkain nila pagka loading day. Thursday tsaka Friday, ito kinakain nila. Yan. Tapos ito yung ginagamit natin, ha. Molasses na pinagsama-sama, tiki-tiki tsaka honeybee. Tsaka probiotics. Tapos ito, pangsalubong natin, Victory Pills. Ayan lang yan, basta. Ayan na. Victory Pills para maganda yung digestion ng mga ibon natin pag uwi. Yan, ito yung pansalubong natin. I-ready ko lang dito kasi mamaya aalis na kami. Anniversary kasi namin ng asawa ko. Yan. Hindi tayo makakapag-abang. First lap ng derby. Hindi tayo makakapag-abang. Ayan. Sana makauwi kayong lahat. Sana maging kumpleto pa rin kayo hanggang dulo. Ano? Let's go. Ayan, time check. Alas 6 na ng umaga. Mukhang maganda naman ang panahon. Ayan, oh. Mukhang maganda naman ang panahon natin. Hindi masyado maulap. Bali, bubuksan na natin itong trapal natin. Para mamaya pag uwi, makakapasok sila agad. Let's go. Ayos na yan. Tapos ito guys, ito yung mga hindi na natin nailaro. Ito yung mga hindi na natin nailaro. Eh, si 588. Hindi na natin nilaro yan. Kaya yan. Gagawin ko na lang breeder para may sarili akong foundation bird ng 588. Eh, masyado kasi magastos. <laughs> Hindi namin kaya yung pang-entry. Tapos ito, iniwan ko na rin to. Itong kay Miko. Tapos ito. Ayan, ito yung mga matitibay natin. Hindi ko na masyadong Ayan, ayan. Hindi ko na nilaro yung mga yan. Ayan yung mga naiwan. Ito naman, na-disgrasya to kay Leyland. Hindi ko na naihabol. Kasi nakakauwi siya laging 2 araw bago makauwi. Ayan. Na-late na siya ng training. Ayan, bali lilinisin natin to. Mahalaga yan sa pag-iibon. Kailangan lagi malinis ang loob natin para hindi dapuan ng sakit ang mga ibon natin. Kailangan maging dumi nila ganyan, no? Ayan, ganyan. Kailangan ang droppings nila ganyan. Buo-buo, hindi pwedeng basa. Ayan, ayan. Magandang senyales yung mga ganyan. Kailangan hindi sila magdumi ng basa. Ayan ang senyales kung healthy ba yung ibon natin o hindi. Ayan, napakaganda. Oh. Sobrang ganda. Ang ganda talaga maglabas nun eh. Eh yung kapatid niyan, yung nestmate niyan, nilalaro natin sa South. Hindi ko na nilaro lahat kasi magastos. <laughs> Eto, gagawin na natin foundation bird yan. Ano natin yan, stock. Gagamitin natin yan ng breeder sa 2026. Ayan, no, pag paparisin natin yan, pagbabanggay natin yan. So guys, maglilinis muna tayo para pagdating ng mga ibon natin, malinis na to. Kailangan pagdating nila, malinis, kumbaga sa tao. Kung pagkagaling ka sa trabaho, pag uwi mo ng bahay, kailangan ma-relax ka. Kailangan malinis ang bahay. Yan, tara, samahan nyo ako, let's go. Yan, maglilinis lang tayo para pag uwi ng mga ibon natin, ma-relax sila kaagad kasi malinis ang bahay nila. Para ma-motivate silang umuwi lagi sa atin. Kailangan lagi malinis ang bahay nila. Kumbaga, di ba sa tao, mamomotivate kang umuwi kasi malinis yung bahay, tapos maganda yung ambience, marerelax ka, kumbaga mawawala yung pagod mo. Sila, sigurado, pagod yun sa, ano, sa paglipad. Kaya kailangan pag uwi nila, marelax sila. Let's go. Yan, kukunin lang natin ito.
Guys, nalinis na natin yung loob natin. Ayan. Nag-disinfect na rin tayo. Ayan, importante yan pagka maglilinis kayo ng loob nyo. Ayan, importante sa mga fancier na kailangan linisin maigi. Tapos, disinfect sa mga ano. Ang ginagamit kong pang disinfect ko, ano, tubig lang, tsaka Zonrox. Depende yan sa mga fancier kung anong ginagamit nila sa mga paglilinis nila. Yan, ito yung mga hindi natin na naisali. Masyado magastos sa pang-entry. <laughs> Yan, abangan days. Hindi tayo makakapag-abang kasi sa Tagaytay tayo. Monday na uwi natin. Si pare na bahala dyan. Napaglinis na tayo. Let's go. 6:30 ng umaga. Ang ganda pa rin ng panahon. Yan, 6:30 na ng umaga. Maganda pa panahon. Abangan days. Buksan na natin to. Para mamaya ready na. Yan. Ang ganda na ng umaga, oh. Ayan. Ang ganda ng kaulapan. Abangan days. Ayan. Ang bitaw natin na ngayon sa Quezon. Sa Narciso Quezon. Abangan na, medyo malayo-layo na. First lap derby race ng KRPC. Ayan, abangan na. Let's go. Pakita ko sa inyo yung pinapakain namin. Kanina medyo madilim. Ayan, oh. Safflower. Konting kalapatids na breeder mix. Tapos munggo. Tsaka brown rice. Ayan ang inahalo namin. Para, pinapakain namin to pangsalubong tsaka pambaon. Gasolina ng mga ibon. Kailangan full tank sila tuwing aalis sila ng bahay. Ang kargahan kasi Friday. Bali, pinapakain namin to Monday, Thursday tsaka Friday. Ayan, pinapakain namin. Ayan, konting mais lang para gumaan lang sila. Kasi pampabigat to eh. Pampataba to. Ayan, pampataba tong mais. Kaya dapat konti lang makain nilang ganyan. Kaya ayan. Ayan, pinapakain namin. Ayan ang pinakagasolina nila. Pambaon nila sa Friday, tsaka Saturday. Tapos Sunday ang bitaw. Ayan. Napakaganda oh. Ayan, let's go. Bago ko tapusin tong video na to, ito yung may-ari na nito. Ayan, kung gusto mo magkaroon din ng ganito, Jan Arden, Machil Buwik, yan. Share mo lang tong video na to. Nasa comment section ng link. Let's go. So yan guys, yun na yun ah. Hanggang dito na lang. Si parang Jerome na bahala dyan. Siya na bahala mag-abang mamaya. Bye!